Magandang araw po sa ating lahat, and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay kung ano ang pangkat tagapagsundo o Conciliation Panel. Ang pangkat tagapagsundo o Conciliation Panel ay isang grupo ng tatlong miyembro na itinalaga mula sa mga kasapi ng lupong tagapamayapa upang pamamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan o hidwaan na hindi naresolba sa pamamagitan ng paunang pagsisikap ng punong barangay o lupon chairperson o lupon chairman. Tungkol sa pangkat tagapagsundo o tungkulin ng pangkat tagapagsundo, una, pagsasagawa ng pulong sa pag-aayos o tinatawag nating conciliation meeting. So nagsasagawa sila ng formal na pagpupulong kasama ang mga nagrereklamo at itinirereklamo upang subukang pag-usapan at ayusin ang kanilang hindi pagkakaintindihan. Pangalawa, ito po yung pagpapanatili ng neutralidad. Ang mga membro ng pangkat ay kinakailangang maging patas, makatarungan at hindi kumikiling sa alinmang panig. Pangatlo, ito po yung tinatawag nating paghahain ng kasunduan. Kung may kasunduan, kung magkasundo ang mga partido, ilalagay ito sa isang kasunduang nakasulat na pirmado ng parehong panig at ng mga uh, miyembro ng pangkat. Pang-apat, ito po yung tinatawag nating pagsusumiti ng ulat. Kung sakaling hindi magkaayos ang mga partido, magsusumiti ang pangkat ng ulat at ng resulta sa punong barangay. So, kung sakaling hindi magkaayos ang mga partido, so magsusumiti ang pangkat ng ulat ng resulta sa punong barangay. So, batayan sa pagbuo ng pangkat tagapagsundo. So, ito po yung batayan sa pagbuo ng pangkat tagapagsundo. Itinalaga ito sa bawat kasong hindi naaayos sa paunang yugto ng lupong tagapamayapa. Ang mga miyembro ay pipiliin, ay pipiliin ng mga nagrereklamo at inirereklamo mula sa listahan ng mga kasapi ng lupon. So ang proseso ng pangkat tagapagsundo ay mahalaga sa pagpananatili ng kapayapaan at pagkakaunawaan sa loob ng barangay. So magandang araw po sa ating lahat. Once again, I am Anthony Chua Dahili and lagi pong nagbibigay karagdagang kaalaman po tungkol po sa katarungang pambarangay, lalong-lalo na po sa ating mga kapatid na barangay officials at lalong-lalo na din po sa lupong tagapamayapa uh, members at saka po sa ating pong constituent yan po sa ating uh, barangay. So Once again, uh, kung may katanungan po kayo, uh, maaari po kayong magtanong po direkta sa ating Messenger or mag-comment down below po dyan sa video para mo maisagot po natin ng tama. At saka po kung gusto niyo pong karagdagang kaalaman po sa Katarungang Pambarangay, ay maaari po kayong bumisita po sa uh, opisina ng D I L G or ang naka-assign po ng M L G U dyan sa inyo pong munisipyo. So once again, I am Anthony Chua Dahili and magandang araw po sa ating lahat.